Yun. Gilak na na niya imong paagang. Agay, Ginoo ko, lay. Maluoy ka, lay.
Kita mo yung lalaki, pinagkakaguluhan ng mga tao. Ano ba naman kasi naisip niya, bakit siya napunta dyan sa kulungan ng buwaya? Sa bahay mismo ng buwaya. Ano akala niya dyan sa buwaya, hindi siya kaagatin? Akala niya dyan ang bubulsa? Ano yung buwaya sa ano?
Agay, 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 agay. Sakit na kaayo. Sakit na kaayo. Pasayloan ako. Pasayloan ako. Pasayloan ako.
Ano kayang akala niya sa buwaya? Hindi nangangagat? Nambubulsa? <laughs>